Ayan mga kapitbahay, welcome back na naman dito sa channel natin. Okay, for today's video mga kapitbahay, merong katanungan na nanggaling dun sa subscriber natin. Ang katanungan po niya, pwede nga ba daw i-limit yung mga P C or yung mga user or yung mga client dito sa pfsense firewall natin na hindi sila pwedeng magpalit ng I P address sa P C nila? Okay, yan po yung katanungan niya. Tapos, for example, nagpalit sila, dapat mawawalan sila ng connection sa servers, mawawalan sila ng internet. Okay, so meron tayong isang vlog niya na ano, na kapag nagpalit ka ng D N S server, mawawalan ka rin ng internet. Pero ito naman, ang kapitbahay natin, ang katanungan niya is, paano kunyari nagpalit ka ng I P address dun sa computer mo? Pwede nga ba daw yun i-limit sa pfsense para pag nagpalit sila, mawawalan sila ng connection? Kaya wala silang magawa o wala silang way para palitan. Kaya kailangan nila mag-stick sa ganung I P address. Alright? So, ang sagot po dyan mga kapitbahay, pwedeng pwede. Alright? So, yan yung scenario. Yan yung ituturo natin sa kanya dito sa pfsense natin. Pero bago ang lahat mga kapitbahay is marami kasing way para hindi pwedeng galawin ng user natin yung mga network settings ng computer natin. Uh, like for example, kung naka-domain ka, pwede mo siyang i-limit dun sa group policy. Uh, kung hindi ka naman naka-domain, kahit naka-local group ka lang, pwede mo namang lagyan ng administrator account yung computer mo para lahat ng babaguhin nila is manghihingi ng password. So, hindi nila pwedeng baguhin. So, kailangan mo ng password ng administrator bago nila ma-edit. So, yan yung mga way para hindi mo magalaw. So, ito yung mga kapitbahay. Uh, yan yung mga option, no? Pero ito, hindi ko alam bakit kailangan niya i-ganon sa pfsense. Siguro, lahat ng P C niya is walang administrator account. Kaya, dahil request ng subscriber natin, ituturo natin sa kanya para kahit walang administrator account yung P C mo or like for example, uh, ano to? Like for example, Wi-Fi business to. Diba? Kailangan mo ng ganun, wala ka naman access sa computer nila. So, kung ano yung naka-assign na I P sa kanila, so yan dapat. Ituturo natin sa kanya kung paano nga ba i-limit yan dito sa pfsense natin. Kaya let's go, uh, ipapakita natin sa kanya. Okay? Uh, ituturo natin sa kanya. Kaya pupunta tayo dito sa P C natin. Pero bago yan, ipapakita ko muna yung setup ko. So itong P C na to, uh, dito kasi tayo sa office. Nag-create ako ng V LAN, tapos nag-test lang ako ng block V LAN. Like for example, for testing lang. Kaya ipapakita ko sa inyo kung ano yung ginawa ko. Let's go. Punta tayo dito sa P C natin. Ayan, originally yung P C ko dito nakakabit sa core switch. So ang ginawa ko, nag-create ako ng V LAN sa pfsense, nag-create ako ng V LAN dito sa core switch ko, tapos pumunta ako rito sa panglimang core switch, sa panglimang access switch ko na T P-Link na bago. Yan, nag-create din ako ng V LAN dito. So ang create ko na V LAN dito is V LAN twenty-five. Nag-create din ako ng V LAN twenty-five dito. Tapos yung pinaka-trunk port dito nakakabit yan. Yan.
Ayan dyan. So, ito yung P C ko ngayon. So, naka V LAN twenty-five yan. So, kapag nilagay ko siya dito sa V LAN one, so ang makukuha niya is native V LAN. Pero dahil nandito siya ngayon, yan, yan ang makukuha niya. Let's go, punta tayo dun sa P C natin. Ipapakita ko sa inyo kung paano nga ba i-block yung mga user or paano mo i-limit sa pfSense para kapag nagpalit sila ng I P, mawawalan sila ng connection. Alright, let's go. Punta tayo dun sa P C natin. Ayan mga kapitbahay, ito yung production pfSense natin. Okay, so ang ginawa natin is nag-create tayo ng panibagong V LAN muna for testing. Yan, pag pumunta ka dito sa V LAN natin, ayan, ito yung blocking system natin. Okay, so unang-una mga kapitbahay, create ka ng V LAN or kunwari bago lang yung pfSense mo, pwede mo namang i-point yun sa LAN interface mo, which is dito. So sa akin, dito ko siya nilagay. Okay, kapag nag-create ka, i-make sure mo palagi na ano, na yan. So yan po siya. Ito po yung I P niya. Kung nyo mapapansin, yan yung nakukuha ko ngayon. Yan. I P config. I P config. Ayan. Actually, naset ko na to at sinet ko na siya para mapakita ko sa inyo yung testing. Ayan. Naka fifty siya. So, ang D H C P server nito ng V LAN na to is naka ano to. Ayan. D H C P server. So, ito yon. So, ayan o. Yung start niya, ten hanggang thirty. So, ang nakukuha ko is fifty. So, ibig sabihin, naka-assign na po yan. Okay. Ganito po yun mga kapitbahay. Kung gusto mo na ganong setup na gusto mong naka-block lahat ng I P, tapos yung mga allowed I P lang ang pwede gumamit or makakonect sa server or sa internet, ang gagawin mo is, uh, dapat lahat ng P C or lahat ng client, kunin mo yung M A C address, tapos ilagay mo rito sa D H C P server. Uh, ang gagawin mo is static mapping mo para by M A C address. Ayan. Static mapping mo through M A C address. Ayan. Kung example, ayan o. Add ka lang. Ayan. Lagay mo dyan, ay M A C address, tapos yung I P details. Yan. Kung hindi nyo panood kung paano gumawa niya, may mga video po ako niyan. Ayan. Kung nyo mapapansin. Dito. Ayan. So, for example, uh, gagawa kayo ng panibagong V LAN para doon nyo ipadaanin. So, ilalagay nyo is, ano, address pool mo is babaan mo lang. Para kunyari, nasa hundreds of P C ang mayroon ka. So, ilalagay mo lang dito yung pool mo para ma-enable mo lang ten dot twenty or ten dot fifteen, ganun. Tapos yung the rest nun, yung kasunod, yun yung gagamitin mo na pang static mapping dito. Kasi, for example, ang nilagay mo rito is one seven two, ah, seven dot twelve dito sa mapping, hindi niya tatanggapin kasi dapat ang sasabihin niya is out of, ano, dapat nasa out of range ng pool mo ang ilalagay mo static mapping. Okay? So, ang gagawin mo, ilalagay mo siya dyan. Ayan. Okay? So, lahat ng P C na gusto mong, uh, i-allow or magkaroon ng internet or magkaroon ng access sa network, ilalagay mo muna siya rito para hindi magbabago yung I P niya. Diba? Ayan. Tapos, ang gagawin mo, punta ka sa firewall rules sa alias. Ayan. Gawa ka ng alias na, ayan, for example, ayan.
Ang ilalagay mo rito, lahat ng I P na i-add mo rito, automatic. Kunwari, mag-add ka, panibago add host. Lahat ng I P na ilalagay mo dyan, ma-allow or magkakaroon ng internet kapag nandito siya. Ayun. So, ganun po. Sana naintindihan nyo, di ba? Sana ang makapanood nito is mag-comment kayo sa baba kung hindi nyo naintindihan. Ayan. Create ka ng alias, i-add mo lahat ng I P dyan na gusto mong ma-allow. So, yan yung pinaka the best explanation. Lahat ng I P na gusto mo i-allow, i-add mo siya dyan. Yan. Kapag naka-create ka na ng alias, siyempre automatic, magki-create ka ng rules. Ayan. Punta ka dito sa pinaka-LAN mo or sa pinaka-V LAN mo kung saan mo gusto mag-effect. Okay? So, meron tayong dalawang rules. Ayan. So, explain ko to mga kapitbahay, no? Etong rules na to, eh, for example, itong una na to, kung inyong matatanong mga kapitbahay, ang trabaho ng rules is, ang pagbabasa ng pfsense ng rules is from taas pababa. So, dapat nasa order palagi ang paglagay mo ng rules para tama ang pagbasa ni pfsense para hindi ka magkaroon ng error. Okay? So, for example, eto, etong ano na to, etong V LAN na to, lahat ng I P, yan, lahat ng I P dito na napaloob dun sa subnet na yon, hindi mo pwedeng ilagay dito sa P C mo basta-basta kasi mawawalan ka ng internet kapag ginamit mo yon hanggat as long as na hindi naka-add or hindi naka-assign sa'yo dito sa D H C P server, uh, static mapping. Alright? So, ito yung rule na kailangan mo para gumana po yun yung blocking. Okay, so ito yung una, yung number one. Yan. So, edit natin yan. Yung, ang trabaho nito, pass, ang trabaho nito is sinasabi niya na lahat ng, uh, I P address na naka-add doon sa aliases na nakapaloob dito sa firewall rule na to, which is ito yon, ia-allow niya. Ayan. So, ganyan po, i-screenshot nyo, pass, tapos yung interface, kunwari nasa LAN, so depende kung saan yun nakapoint. Uh, P A M I I P v four, tapos protocol any. Ito yung source. So, yung source, yan yung alias na kinreate natin. So, select mo lang alias and addresses. Tapos, pag tinype mo yung name na kinreate ng alias mo, lalabas na agad yun. For example, allow, ayan. So, ito na po siya. Diba? Ito. Yan. Tapos, any lang. Ito. Tapos, wala ka na babaguhin. Tapos, save mo lang. Pag na-save mo na yan, automatic, lalabas na yan dito. So, yan yung trabaho niyan. Ito. Yung unang rule na to. So, lahat ng I P, yan, yung mapapansin, ang, ang I P ko ngayon is fifty. So, tingnan nyo, may state siya, I mean, may traffic na dumadaan, ibig sabihin, gumagana yung rule na to. Yan yung palatandaan kapag yung rule hindi gumagana o hindi nag-e-effect, wala siyang reading. Yan, kung yung mapapansin.
Yan, di ba? Alright, so yun yung trabaho ng unang rules na to. Yan, yung rules na to, ang trabaho niya is sinasabi niya, oy, lahat ng I P na naka-add dito sa aliases or naka-static mapping dito sa D H C P server ng V LAN na to, ia-allow ko. Okay? So, ayan, so i-allow niya. So, dito tayo pupunta sa pangalawang rules. Ang pangalawang rules natin is ito. Kung nyo mapapansin, naka-X, di ba? So, ibig sabihin niyan, block. Ayan. Ayan. So, yan yung settings niya. Uh, action niya is block. Interface niya, syempre, yun yung V LAN na yun. Tapos, I P v four. Tapos, yung protocol is any. Tapos, yung source naman, yan, pwede ka maglagay ng, ayan, address or network. Like, for example, kung anong address lang. Pero, dahil nga, pangkalahatan, ilalagay mo yung pinaka-subnet mo. So, ang trabaho naman nito, sasabihin niya, oy, lahat ng client na magko-connect dito sa, uh, port na to, kapag hindi naka-add yung I P address dun sa D H C P server mapping at saka sa firewall rule or sa aliases na kinreate, ibablock ko. Ayan. So, yan yung trabaho niya. So, destination is any. Screenshot na lang po nyo para masundan nyo. Okay, sana maliwanag, no? Explain ko kung hindi nyo masyadong naintindihan. Comment down below or P M niya ko. Follow nyo ako sa Facebook. Tapos P M po kayo. Tulungan ko po kayo. Ayan. So, yan yung trabaho ng pangalawang rule na to. So, bali dalawang rule lang po ang kailangan mo para gumana yung blocking system mo. Ayan. Okay? So, automatic mga kapitbahay, kapag mayroon kang rule na ganito, lahat ng i-add mo dito, ulitin ko po ah, lahat ng i-add mo dito sa aliases, ayan, lahat ng I P na i-add mo dyan, matic, i-allow niya. Magkakaroon siya ng traffic, magkakaroon siya ng internet, magkakaroon siya ng access sa mga servers na, uh, available dyan sa, uh, network mo. Tapos, lahat, eto naman yung pangalawang rules, ay, sorry. Pangalawang rules, lahat ng client na iba yung I P na hindi naka-add dito sa D H C P server or sa mapping at saka sa firewall rules na naka-aliases, ibablock ko. Bahala ka sa buhay mo. Parang ganon, di ba? So, yun. Dalawa lang po yan. O, kung inyong mapapansin mga kapitbahay, itong P C ko na to, ayan. Ayan. Kung itong P C ko na to, nakakonekto doon sa V LAN na. Ito, V LAN twenty-five yan. Sa blocking na to. Kung inyong mapapansin, ayan, kung inyong mapapansin, naka ano yan, naka D H C P lang, ayan. Punta tayo rito. Properties. Ayan. Tingnan mo, naka-dynamic lang po yan. So, ang nakukuha niyang I P na eto, etong fifty na to is naka-static mapping po yan. Kung inyong mapapansin, dito sa D H C P server natin, Ayan, tapos punta ka rito sa, uh, blocking. Dito sa baba, so nandyan siya. Ito yung M A C address ko, ito yung I P na inassign ko sa kanya. So, sa ngayon, dahil naka-assign yan, tapos naka-add siya rito sa aliases, na kinreate ko, ayan, ito sa taas. Ayan, nandyan siya. Tapos, nag-create tayo ng rule na i-allow niya to. Ayan, no, nandyan. Tapos, ibablock niya yung hindi. Okay, kung nyo mapapansin, may internet ako. Ayan, uh, server. Ayan, yung mapapansin, oh, may internet ako. Uh, tapos, kung inyo mapapansin, nakakaping ako. Ipiping ko yung ping ko yung firewall one nine two dot one six eight dot zero dot one. Ayan, napiping ko. Ipiping ko yung sarili niyang gateway dot one. Napiping ko. Lahat ng gateway, uh, two dot one. Lahat ng V LAN napiping ko. Uh, nakakaping ako ng Google. Google. Google dot com. So, lahat ng services sa network ko or internet na access ko po, uh, mayroon siyang access. Okay, so, what if naman, for example, papalitan ko yung I P address ko. Ito, live po, live pong tutorial to, no? Ito, live production ko tong pfSense ko na to. Kung nyo mapapansin, working po yan. Nag-create lang ako ng temporary V LANs. Yan, yun, kung nyo mapapansin, no? Working po yan. Diba? Ayan, working po yan. No? Tapos, kung nyo mapapansin, mayroon ako, diba? Lahat mayroon na piping or nakaka-access na internet. So, what if papalitan ko yung aking, uh, I P address? Papalitan ko yung aking I P address or i-static ko. So, internet, adapter. So, kung nyo mapapansin, status, yan. So, static natin. So, dun sa D H C P server natin, kung nyo mapapansin, ayan, D H C P server natin, tapos dito sa blocking, dito sa blocking, ang address pool ko is from ten to thirty. So, ilalagay natin, for example, eleven. Ilalagay natin sample eleven. one nine two dot one six eight dot seven dot eleven. Tapos, one nine two dot one six eight dot seven, ay, seven dot one. Ayan, tapos, sorry, uh, one nine two dot one six eight dot seven dot one. Ayan, kapag inokay ko yan, chang, ayan, chang. Ayan, yung mapapansin, no internet agad. Pero kung inyo mapapansin, ayan o, connected siya. Ayan. Ayan, kung inyo mapapansin, pagdating dito sa interface ko, ayan, connected siya. Diba? Pero, ay, sorry, na-close. Ayan, kung inyo mapapansin, ayan, kung inyo mapapansin, pag nag-ping ako, ping ako, Google, wala na akong internet. Ayan. Ping ako ng server, Ping ako ng ibang server o yung subnet niya, wala na lahat. O, di ba? Wala na akong access. So, wala kang choice kung di gamitan mo siya ng I P na naka-assign sa'yo. Ayan. Wala talaga. Google, hindi ko rin ma-access yung firewall. Google, wala talaga. Ayan. Pero, kapag binago ko yan, ayan, kung mapapansin, magpo-pop up agad lahat yan. Status, details, ayan. Ang gagawin ko is i-obtain ko. Obtain. Ayan, once in ayan, o, tingnan mo, lumabas agad si firewall. Tapos magkaroon agad ako ng internet. Ayan, kung mapapansin. Ah, okay. Okay. Google. I P config. So, fifty. Okay. So, ayan. So, gumagana po siya, mga kapit. Ganun lang ka-basic ang setup dito, mga kapitbahay. Ayan, working po siya. Kung nyo mapapansin talaga dito sa rules, meron siyang traffic na dumadaan. Ayan. Okay, yan. Lumaki na siya. Okay. So, ganun lang. Ito, mga kapitbahay, maraming way, maraming paraan, or maraming features ang pwede mong gawin kung ano ang gusto mo mangyari pagdating dito sa firewall rules. Ang dami pong pwedeng, nagdedepende na po sa inyo yun kung paano mo siya i-configure. Nasa sa inyo na po yun kung how it, how, paano nyo siya i-configure, kung paano yung paraan nyo para magawa nyo ang gusto nyo. Kasi itong si pfSense, napakadami po ng features nito. Pang enterprise or pang business company talaga to eh. Kaya kung ikaw hindi masyadong familiar sa firewall, medyo tagilid ka. Pero mga basic, madali mo na namang matutunan kung familiar ka sa network <clears throat> at saka uh, network security, kasi pang security, kasama to sa security eh, yung firewall. Okay? So napakadami mga kapitbahay. Pero ito, tinuturo ko is basic lang. Kapag nagawa nyo to, kayo na gumawa ng ibang rules kung ano ang gusto nyo. So marami po tayong pwedeng gawin dito sa rules natin. Kaya nyo mapapansin, dito sa LAN natin, napakadami kong rules. Ayan, marami po tayong video niyan sa YouTube kung ano mga gusto nyo. Tapos, itanong lang po nyo sa akin or i-comment down below nyo kung ano yung gusto nyo mangyari. Tapos, or kung mayroon na tayong video niyan, isisend ko sa inyo yung link or tuturuan ko kayo. Okay? So, don't forget to hit that subscribe, like, and follow sa Facebook natin at saka sa YouTube natin para kung mayroon tayong mga bagong tutorial, hindi po kayo mauli. Alright? So, maraming salamat. God bless and peace. Sana naintindihan po ng tropa nating I T. So, basic lang mga kapitbahay, ulitin ko sa last. Uh, create ka ng V LAN, tapos enable mo yung D H C P server, tapos lahat ng P C na nagko-connect or client, static mapping mo siya. Kasi pag hindi mo siya in-static mapping, siyempre pag nag-restart yung P C, Ibang I P ang makukuha niya. So, hindi mag-e-effect yung rules mo. Kasi, siyempre, iba na yung naka-assign na I P. Alam mo nga yung M A C address pero hindi na naka-assign yung I P. So, hindi na mag-e-effect yung, uh, restriction mo. So, recommended na dapat static mapping mo siya. Ayan. Tapos, after mo magawa yan, punta ka lang sa rules. Create ka lang ng ganito. Or punta ka muna sa alias, doon mo i-add. Kasi kung hindi ka mag-create ng alias, tapos i-add mo na isa-isa dito, ma-, marami, masyadong maraming, uh, mapupuno tong ano mo, marami. For example, every I P, ilalagay mo rito, kunwari, one nine two dot one six eight dot something, tapos pasunod-sunod, pababa yan. Pero kunwari sa alias, add ka lang ng add doon, iisang rules lang dito, hindi makalat, kaya yan, yun yung papasin. Kapag nag-add ka, makikita mo siya dyan, no? Ito yung may P C. P C ko yan. Pero kunwari, isa-isahin mo, napakadaming rules po niyan. Pero dapat alias para dito ka lang lahat mag-a-add para hindi makalat. Alright? So, ganun lang ka-basic kung paano mag-limit ng mga I P na hindi nila pwedeng palitan ang I P ng P C nila. Kahit naka-allow yung P C mo, kahit palitan nila ilang beses yan, madidismaya lang sila kasi mawawalan sila ng connection tsaka internet. Alright? So, maraming salamat. God bless and peace. Sana may natutunan naman kayo for today. Alright? Thank you so much. Peace.